Di kasi ako sa
Ano ganyan? Ay, katin mo yun, ah.
Tournament din.
Yan, balik.
Sila magaling ay dalawa
Tawa-tawa,
Ano, tournament?
lang magaling.
tawa-tawa sila sa akin nung nakaraan.
Oo, oh, yung kulot. Hello, Mister
Hindi, yung naka
Magaling yung ano din, dalawa magaling din kasi sila.
Ay, kompleto na tayo.
Pag nakalaban yan, tawa-tawa agad sa akin.
Si Baba.
Kompleto na tayo.
Alam mo siya.
Wala si Baba.
Kasi ba si...
Sa doktor kasi silang lahat eh.
Si Pia! Ano naman kopya?
Ano sabihin, tigas mo. Iyong kapal na mukha.
Uy!
Sa kanya yan, tanga.
Sakto na tayo.
Sobre!
Sampok na.
Okay, dyan.
Kami yung dalawa eh, may lag na to.
Nilagnat, nilagnat niya talaga yun.
Si Inay ko masakit ngipin.
Ito nalagnat.
Pinairam pa naman ni Mami isa kong sapatos. Hmm, kabal, parang ano yun, parang antok kambal.
Siguro naglaro. Tanga, kumakain ng siomay yun.
Ay!
Ay, oo nga pala yung ano.
<laughs>
Siomai rice.
Kahapon namumutla na si De Guzman.
Sabi ng mama ko, pangalan din nila Lebron, tsaka ni Kobe.
Tangin na may pupasok na ipasok.
Mami, naniwala ka din, jersey naman nila.
Oo nga, tapos wala pang tawag, no?
Hindi, tawag sa kanila, Lebron tsaka Kobe.
Dapat tawag pa yung natin eh. Sabi mo ng tawag.
Hindi ah, lali nga yung ano nila.
Oh.
Sino pa tigadala ng bola?
Look, ba't kinakisali?
Kunin daw ni Mami.
Nakisali ka dyan, nakakaliw.
Oo. Sabi ni Mami, pag sumikat kayo, huwag niyo ako kakalimutan.
Gago, si ano dati yung mama niya, pre?
Madami ka palang ganyan, Di Guzman.
Tawag dito.
Kunin.
Ano naman inuwasa ba nilagay mo doon?
Hindi, ano?
Ha? Inuwasa ba nilagay mo?
Manager ng basketball dati yung mama niya.
Naglaro kami sa school.
Oo.
Yung mama ng mama ko, nung kahapon, yung
Gago, sa Dubai ang pinanganak. Ang yaman-yaman yan,
Inuwasa ba nilagay
naka-pink.
kaya bibigyan kami sapatos niya.
Anong inuwasa? Hindi tayo sa dito.
Diba? Bibigyan mo kami jersey t-shirt.
Oo.
Kailan?
Ako na yung Timberlands na lang.
And nagchalag sa teacher namin.
Huwag kang bigat ng Timberland.
Sir Gilberto! Sir!
Todo ka naman.
Sir!
Ano? Ano may Timberlands?
Tropa ko yan.